Hindi raw kumbinsido ang pamilya ng dalagitang pinatay at binalatan ng mukha sa ikatlong suspect na inaresto ng mga pulis sa Cebu.
Umamin ang suspect na napatay niya ang dalagita matapos silang magtalo nang mabisto ang kanyang panloloko. Umaaksyon si Gem Avanceña.
Naaresto ng mga pulis ang 43 anyos na si Renato Lienes noong Martes sa Lapu-Lapu City dahil sa paglabag sa election gun ban. Pero bigla raw siyang umamin sa pagpatay sa 16 anyos na si Christine Lee Silawan. Sa aming panayam, sinabi ni Lienes na inuusig siya ng kanyang konsensya, lalo na nang maging suspect ang 17 anyos na ex-boyfriend ni Christine.
Mangayo lang unta ko pasaylo sa pamilya niya ba. Mapasaylo unta ko niya sa nabuhat nako sa iyang anak. Ako lang ikuan lang katon lang 17 anyos na makagawas.
Ngano man? Ngano man, sir?
Kay dili man gud siya gud. Ako man gud ang tinuod niya, naluoy ko niya ba.
Kwento ng suspect, kinaibigan niya ang biktima gamit ang peking account sa Facebook. Gumamit daw siya ng ibang pangalan at litrato ng isang binatilyo. 4 na buwan daw silang nag-uusap online hanggang magkasundong magkita noong adjust ng Marso. Pero nag-away raw sila nang malaman ni Christine na si Lienes ang talagang kachat niya. Nagalit din daw ang suspect nang hindi pumayag ang dalagita na makipagtalik sa kanya. Dito na raw niya pinagsasaksak ng gunting si Christine. Binalatan daw niya ang mukha ng dalagita para hindi makilala. Ayon sa suspect, ginaya niya ang mga napapanood niya sa internet.
Yung mga doktor lang yung mga makita ko yung binabalatan, tapos, oo.
Ay, mahilig kayo mag-internet, sir? Pero ang pamilya Silawan, dudang si Lienes ang pumatay kay Christine.
Di mo to anak kaning gitiro si Lienes.
Oh. Oh, kanang Lienes. Dili mo motuo?
Di mo to. Ay lang ko kuhay anak nyo.
Ngano man? Oo, sige.
Di mo to.
Oo. Ngano, sir?
Bisa panginahan di mo to. 40 anyos makahimo anak.
Bago si Lienes, unang person of interest sa kaso ang isang Jonas Bueno dahil sa kaparehong krimen sa Danao City. Sunod na inaresto ang 17 anyos na ex-boyfriend ni Silawan. Pero sa pagkakataong ito, sigurado na raw ang Lapu-Lapu City Police. Nakuha raw sa suspect ang damit at sapatos na tumugma sa suot ng lalaking kasama ni Christine na nakunan sa CCTV. Pinakita rin daw ng suspect ang cellphone na ginamit sa pakikipag-chat sa biktima.
I believe 100% na siya na talaga dahil una, bago pa namin siya naaresto, kumpleto na ang aming ebidensya. In fact, it could stand already in court, ano, ang aming mga dossiers, ang aming mga information tungkol sa ating suspect.
Umaasa naman ang kampo ng ex-boyfriend ni Silawan na madidismiss na ang kaso ng menor de edad sa pag-amin ni Lienes. Umaaksyon, Gem Avanceña, News 5.